Lahat tayo ay nabubuhay sa isang makasalanan at tensyonadong mundo. Sinasabi ng Biblia na ang kasalanan at ang kasamaang bunga nito ay dumating sa mundo sa pamamagitan ng sangkatauhan mula sa pagkatukso kina Adan at Eva. Ang kasalanan ay nagiging dahilan at epekto ng kasamaan, kahirapan at pagluha na nakikita natin sa lipunan ngayon, gayon din sa politika at gobyerno. Ang mga maliliit at mga taong tapat naman ay maaaring magdusa ng husto. Masakit sabihin pero totoong nangyayari. Ang Biblia ay nagsasalita ng napakalinaw tungkol sa relasyon sa pagitan ng mananampalataya at ng pamahalaan. Dapat nating tandaan na nilikha ng Diyos ang mga otoridad na namumuno sa atin kung paano niya tayo nilikha. Sa ating batas sa lupa, maaaring sumusunod lamang ang mga tao. Ginagawa natin ito base sa tungkulin ng bawat isa. Pero what really matter is ang Diyos pa rin ang nasa trono. Siya pa rin ang tunay na hari. Nangangahulugan na ang isang hari ay namumuno at naghahari. Siya ay hindi matitinag at hindi mapapalitan ng kaluwalhatian at karangalan. Hindi tayo iniiwan sa kabila ng kung ano ang nangyayari sa mundo. Ayaw man natin sa gobyerno o sa mga namumuno at ano man ang ating nararamdaman sa ngayon, ang totoo ay may plano at layunin ng Diyos sa mga nangyayari. Sabi sa Biblia, lahat ng mga otoridad ay inilagay ng Diyos. Sa Roma chapter thirteen verse one, ang bawat tao ay dapat pasakop sa mga pinuno ng pamahalaan sapagkat walang pamahalaang hindi mula sa Diyos at ang Diyos ang nagtatag ng mga pamahalaang umiiral. Hindi man natin naiintindihan ang plano ng Diyos, ito pa rin ang will niya, kaya magtiwala lamang tayo sa Kanya dahil siya ang mas nakakaalam ng lahat. Sa Kawikaan chapter sixteen verse one to two, nasa tao ang pagpaplano, ngunit ang Panginoon ang nagpapasya kung magaganap ito o hindi. Inaakala natin na tama ang lahat ng ating ginagawa, ngunit ang Panginoon lamang ang makakapaghusga kung ano talaga ang ating motibo. Hinihinto ng Panginoon ang mga plano ng mga bansa. Pinipigilan niya ang mga layunin ng mga tao. Ngunit ang mga plano ng Panginoon ay nananatiling matatag magpakailanman. Tama na ang awayan at sisihan kaysa makipagtalo o makipag-away sa iba. Ang dapat nating gawin ay manalangin. Ipanalangin natin ang ating mga pinuno na magkaroon sila ng tunay na pakikipagtagpo sa Panginoon. Ganun pa man mga kapatid, anumang gulo ang nangyayari sa ating mundo, ang Diyos ay may pangako sa kanyang mga salita. Nangako ang Diyos ng bagong langit at isang bagong lupa, kung saan mananahan ang katuwiran at ang lumang kaayusan ng mga bagay ay lumipas na. Imagine ang isang bagong langit at lupa, isang lugar na wala ng kasalanan, wala ng kahirapan at pagdurusa, wala ng kawalan ng katarungan, wala ng korupsyon at maduming politika, wala na rin ang sumpa. Sa Pahayag chapter twenty-one verse twenty-two to twenty-seven, at wala akong nakitang anumang banal na dako dito. Ang dahilan ay ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat at ang Kordero ay ang mga banal na dako nito. Ang lungsod ay hindi nangangailangan ng araw o buwan upang magliwanag dito, sapagkat ang kaluwalhatian ng Diyos ang nagbibigay liwanag. Ang Kordero ay ang ilawan nito. Ang mga bansa ng mga iniligtas ng Diyos ay maglalakad sa liwanag.
Ang mga hari sa lupa ay magbibigay ng kanilang kaluwalhatian at karangalan dito. Kailanman ay hindi isasara ang tarangkahan sapagkat wala ng gabi roon. Dadalhin nila ang kaluwalhatian at karangalan ng mga bansa dito. Kailanman ay hindi makakapasok doon ang anumang marumi o ang sinumang gumagawa ng kinapupuutan ng Diyos o ang gumagawa ng kasinungalingan. Ang makakapasok lamang doon ay yaong mga pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay ng Kordero. Nakita natin sa New Heaven at New Earth na bagamat may mga nation pa rin at mga rulers, pero isa lamang ang sigurado, hindi na ito napapailalim sa sumpa. Wala na itong kasalanan o korupsyon, isang nation na walang kahirapan at wala ng kasamaan. Isipin ng isang mundo kung saan ang lahat ng tao ay nagmamahal, natatakot at nirerespeto ang Diyos. Isang lungsod na malaya na sa sakit at kamatayan. Magkakaroon na rin ang mga tao ng glorified body, isang katawan na hindi na tumatanda at mabubulok pa. Sa Pahayag chapter twenty-one verse four, at papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata at hindi na magkakaroon ng kamatayan, hindi na magkakaroon pa ng dalamhati o ng panambitan man o ng hirap pa man. Ang mga bagay noong una ay naparam na. Yes po, sa bagong langit at lupa, isa ng banal na lungsod, lahat ay binago na ng Diyos at ang orihinal na layunin ng Diyos sa Eden ay ibabalik. Ang Diyos ang siyang maghahari sa mga bansa at nakaupo sa kanyang banal na trono na naglalarawan ng kanyang kataas-taasang kapangyarihan. Siya ay makakasama ng mga tao magpakailanman. Ano man ang kinakaharap na suliranin at problema ng bawat gobyerno ng bawat bansa, hindi gobyerno ang lunas sa lahat ng ating mga kahirapan sa lipunan. Hindi tayo maliligtas sa politika o ng kahit sino pa mang pinuno. Ang Diyos lamang ang makakapagligtas at siya ang nagbibigay ng sagot sa mga problema ng lipunan. Ang pag-asa ng isang bansa para sa pagbabago ay hindi makikita sa naghahari sa alinmang bansa. Kailangan ng mga tao ang Panginoon. Ang kaharian ng Diyos ay isang tunay na pamahalaan mula sa langit. Sa huling panahon, papalitan nito ang lahat ng pamahalaan ng tao, ang isang bagong langit at lupa, ang isang lungsod na puno ng kagalakan at kaluwalhatian. Palagi tayong manampalataya at sumunod sa kalooban ng Diyos upang magkamit tayo ng buhay na walang hanggan sa banal na lungsod. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.